Andi at PhilmarAlipayo. Mga katropa, may isang mainit na usapin na bumalot sa showbiz, ang tila hindi pagkakaunawaan nina Andi at PhilmarAlipayo. Maraming netizens ang nag-aalala, pero ngayon may magandang balita, nagkaayos na sila. Ano nga ba ang totoong nangyari? Alamin natin. Nagulantang ang maraming fans nang mapansin nila na tila may hindi magandang nangyayari kina Andi at Philmar. Napansin ng ilan na bihira na silang mag-post ng pictures na magkasama. Dagdag pa rito, may ilang makahulugang Instagram stories na nagbigay ng clue na baka may pinagdadaanan sila. May mga nagsabi na baka simpleng tampuhan lang ito, habang ang iba ay nag-alala na baka may mas malalim pang dahilan. Ngunit sa gitna ng lahat ng haka-haka, nanatiling tahimik ang dalawa, kaya naman mas lalong umugong ang issue. Ano ang reaksyon ng publiko? Dahil sa mga spekulasyon, hindi maiwasan ng netizens ang magbigay ng kanilang opinyon. Ang iba ay nagpakita ng suporta, habang ang iba naman ay hindi maiwasang mag-alala. Maraming fans ang nagkomento, sana maayos nila agad, sayang naman ang love story nila. At tiwala lang, baka misunderstanding lang ito. Mahal ng maraming Pilipino sina Andi at Philmar dahil sa kanilang simple at payapang buhay sa Siargao. Kaya naman hindi maiwasan ng fans ang magbigay ng opinyon tungkol sa kanilang sitwasyon. Pagsasalita ni Philmar. Philmar's video statement confirming the reconciliation. Matapos ang ilang araw na haka-haka, sa wakas, nagsalita na rin si PhilmarAlipayo. Sa isang Instagram post, kinumpirma niyang ayos na sila ni Andi. Ayon sa kanya, all is well at nagpasalamat siya sa lahat ng nagpakita ng suporta. Ibig sabihin, kahit nagkaroon man ng hindi pagkakaunawaan, mas pinili nilang ayusin ang lahat. Maraming natuwa sa pahayag na ito at nagbigay ng mensahe ng suporta. Love wins, sabi ng mga fans. Ano ang aral sa kanilang kwento? Sa dulo ng lahat, isa lang ang patunay, walang perpektong relasyon. Kahit gaano kayo kasaya bilang mag-asawa o magkasintahan, darating ang mga pagsubok. Ngunit sa halip na sumuko, dapat piliin nating ayusin ito. Ipinakita nina Andi at Philmar na hindi hadlang ang tampuhan para sumuko sa isa't isa. Sa halip, ginawa nila itong pagkakataon upang palakasin pa ang kanilang relasyon. Ano na ang susunod para sa kanila? Ngayon na naayos na ang lahat, ano nga ba ang susunod para kay Andi at Philmar? Balik na kaya sila sa vlogging at pagbabahagi ng kanilang SiargaoLife? Abangan natin yan. Sa ngayon, mukhang masaya silang nag-enjoy ng oras kasama ang kanilang pamilya. Hindi matitinag ng mga pagsubok ang tunay na pagmamahalan. Kayo, ano ang masasabi ninyo tungkol sa tampuhan na ito? Tama bang hindi agad magbigay ng conclusion ang mga netizens? I-comment nyo sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like, i-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa iba pang viral updates. Kita-kits sa susunod na video.